Good morning, guys! Kumusta ang lahat? Andito na ako sa train. Nabuti naabutan ko. Pero sumakay na nga ako ng, ng ano lang, yung sprinter, yung tawag dito, yung maraming stops. Kasi yung isa sana, yung ten minutes pa darating, ano siya, intercity ba, diretsyon Den Haag na. Ito marami pang stop, pero sabi ko sige na, baka ma- may, mas mauna to kasi ten minutes pa ako maghihintay doon eh. So, doon kami mag-ano kami ngayon, magmamarcha kami around Den Haag, The Hague, para sa para sa kalayaan ni Tatay Digong, para maiuwi na siya. Sana, ano naman ako, parang positive na yung interim release kasi parang ang counterpart, ang counter ng ano ng defense is parang yung interim release with uh, supervision. So, yun yung ano, sana sana. Kasi yung ang importante doon is makaano siya ba, yung free niyang makikita yung pamilya niya. Unlike ngayon na talagang super ka ano, super ka tawag doon, kastrikto, uh, yung pamilya nga eh, yung mga yung mga visiting, visiting family, hindi na talaga sila nag ano, hindi na yung tawag doon ba na uh, nag-update sila, yung parang ano na lang talaga. Uh, di yung they keep their mouth shut na lang about sa ano ni Tatay Digong. Para hindi sila maano, yung sa takot na maban din ba, katulad kay Ma'am Honeylet na naban siya. So hindi na siya makapag ano, hindi na siya maka, makadalaw. Kaya yun. So whole day, uh, half day ako, whole day ako doon today. Gabi na ako uuwi. Tapos hindi ko kasama si Inday Marge dahil may ano siya, may bisita. So baka bukas kasama ko siya bukas. Sana. Kasi matagal ko na siya hindi nakasama sa Den Haag. So see you later, guys. Ayan. Matigas ang ulo. Dapat hinintay na lang talaga yung twenty-three. Ang layo tuloy ng nilalakad ko. Kasi bumaba ako doon sa mismo yung detention sa, sa ano ba, I C C. Yung office. Doon sa harapan. Ngayon, habang lakaran. Sana andoon pa sila. Pagdating ko ba? Hindi pa nakaalis. Ah, tapos, ah, hirap pa naman. Walang toilet dito. Ah, pero sige, laban lang. Para kay Tatay D, laban. Mao. <laughs>
Magnanakaw. Okay? One, two, ready, go! Marcos, Marcos, magnanakaw!
Marcos, Marcos, magnanakaw! Marcos, Marcos, magnanakaw! Magnanakaw si Marcos! Dito muna kayo!
Da. Da. So kadalasan talaga ano, mga ano na, nasa galing sa ibang bansa. Oh, ang dami na oh. Meron pa nga daw sa Land Van Reagan eh. So ito yung sinasabi na kumonti na.
Ganda. Bring him home now!
Bring him home!
Free the Philippines!
Three lines, three lines! So, ayan, mag-umpisa ng aming ano, ah, uh, tawag doon, magmamarcha na kami. Oh. Si Ate Mape na naman ang aking kasama. Wala si Inday Marge. Wala. Yeah, wala. Absent, Absent si Inday Marge. Inday, Inday Marge na.
Three lane lang daw.
Oh, three lanes na daw. Kanina four. So, ayan. Meron, buti na lang binigyan ako ng ano, maliit. Ito sila, ano to, galing Austria. Yeah.
The fight that will give you the right to be free.
Kahit ulan, la bagyo pa diha. Oh, daghan gyapon tao eh. Yeah.
Kay taman man alas sais ang permit ko.
Yeah. Mabati gingon ni Attorney. Tapos may police talaga ba? Ayan oh. Na nag-aano. Daming tao. <laughs> Musunod lang ko tiha. Aplikasyon oh. Ah, ulan, hala, marcha. May na lang kay walay buaya diri, walay flood, wala nagbaha.
Hello.
Ano?
Free Duterte! Free the Philippines! Bongbong resign!
Bongbong resign!
Bongbong resign!
Bongbong resign!
I C C, wake up! You have no jurisdiction to the Philippines! Send Duterte home! I C C, wake up! Send Duterte home! Send Duterte home!
I C C corrupt! I C C corrupt! I C C corrupt!
I C C!
Grabe dagan og tao, oh. Yeah. Kasi, oh. Dito.
Apilon man tag inog kurap inyo ra presidente.
Oo, apilon man ninyo <laughs> I C C. Inyo, ano ba? Nag-ulan diri oh, may buhayan naglakaw-lakaw. <laughs>
Ingon lang tag I C C. Ingon lang unta og I C C uwat. I C C uwat. Di man nakasabot, no?
Yeah. Luoy po ang R C C. So I C C na. So ik- umikot lang pala kami. Yung ano, nasa doon yung I C C sa likod.
Duterte!
Marcos resign! Free Duterte! Free Duterte! Bring him home! Bring him home! International Colonial Court!
International Colonial Court!
Free Resign! Martin corrupt! Martin corrupt! International Colonial Court!
International Colonial Court!
Free Duterte! Free Duterte! Bring him home!
Bring him home!
Pilipino! Alam nyo, tayo po ang bumubuhay sa ating ekonomiya. Last year, we remitted thirty-eight billion dollars.
Ah, in just a year?
Tayo po ang nagbigay buhay ng ating bayan.
O F W, oh, dako pa siya.
Kaya lang, ang magnanakaw, hindi natutulog. Sila'y gising. Sila, sila laging nag-iisip kung ano ang manakaw nila sa bayan.
Agoy. Agoy. Agoy.
At ang ating presidente, tulog at tulog.
Kita man ang iyang camera. Okay ra ate.
Marcos resign! Marcos resign!
Anong gagawin?
Ay.
Yeah. Anong gagawin?
So, grabe kawawa yung mga tao.
So, yan ang ating isipin na will, when will ever
Oh, ang lakas ng ulan. Uy.
Marcos never again! Never again!
So, yun ang isipin natin. And I'm very thankful also sa mga countries na dito. Austria,
Bring him home! Bring him home! Free Duterte! Free Duterte! Bring him home! Bring him home! Ang sunod po natin.
Sa inyo po lahat, maraming maraming salamat. Marcos, Marcos, magnanakaw, magnanakaw si Marcos. Marcos, Marcos, magnanakaw.
Natin. Kaya kung ulan lang ito at gutom, kaya ho nating tiisin ito. Nagkakaintindihan ho tayo. Mapapalad tayo dahil una sa lahat, kasama natin ang ating Panginoon. Kasama natin ang
Mga Marcos, hindi lang isa kung nabudo tayo hanggang ngayon kay Bongbong Marcos. Palakpakan natin si Bishop.
Magandang magandang hapon sa ating lahat. Magandang hapon. Isang mainit na pagbati na nanggagaling
Ay, galing Pinas pa na eh.
Yeah.
sa Hakbang ng Maisug Philippines. Alam ko na tayong lahat ay galing sa iba't ibang grupo ngayon.
Si Bishop.
Pwede po ba nating isigaw ng sabay-sabay ang pangalan ng ating mga grupo?
Bibilang ako ng tatlo. Sabihin po natin ng malakas yung pangalan ng ating grupo.
Maisod.
Isa, dalawa, tatlo. Kita nyo sa kapangyarihan. Maraming salamat po. Ito po ang inyong lingkod, Doctor Edwin Maniti.
Marcos, Marcos, magnanakaw. Marcos, Marcos, magnanakaw. Marcos, Marcos, magnanakaw. Magnanakaw si Marcos. Marcos, Marcos, magnanakaw. Marcos, Marcos, magnanakaw. Marcos, Marcos, magnanakaw. Magnanakaw si Marcos.
Ah, naman tong taga-Ortieta.
Free Duterte! Free Duterte! Bring him home! Free Duterte! Send him home!
Philippines, ano? Nandito po si uh, Doctor Edwin Manete at saka si Arnel Donato.
Edwin Manete, Bishop ang dangga.
Ah, at kasama natin, marami tayong attorney dito.
Edwin Manete.
Noong nandun kami sa hotel, may tatlong attorney, may isang judge.
Nakakita di ko na video niya dito sa
Pero
Sil eh, siya na sa katong kuan,
kuan.
ah,
katong nagkuan dito sa
Iyang giadto tong mga retire, katong retired general, di ba?
nandito pa rin ang attorney ng New York. So, marami tayong attorney, huwag kayong mag-alala.
Kaya dito sila tong mga pulis lang istorya nga bantay.
Tulong tayo lahat.
Ah, da oy. Wala. Power, power. Aja ka nang.
Do. <laughs>
Lakasan nyo! Sayo mo!
Igsuon siya ni ano ni Senator Senator Bato de la Rosa. Yeah. Ay.
Maulaw mata ninyo oy.
Okay ra na, ma'am.
Ay, ano na, ay, accept na ko.
Na, napaka-popular ni Alwin dito sa mga Pilipino. Yes. So, maaga na akong uuwi. Kasi ang gulo sa Den Haag. Merong ano, police car na sinusunog at ay nano, yung nag, nag ano ng tear gas, sa ano nga sa station. Grabe, ang daming police na naka-gear talaga, naka-gear up yung mga ano. So ngayon, uwi na ako, hindi na ako nagtatagal. Dapat maglakad-lakad muna kami sa sa center. Sabi ko, hindi na, uwi na. Tsaka nilalamig din ako kasi hindi, wala akong jacket na dala eh. Kasi nga, nag-ano lang ako. Uh, tawag doon, nagdala lang ako ng raincoat. At medyo nag, nagsumama yung pakiramdam ko sa ano, kinain ko. <laughs> Napaka, ay ito na nga yung ayaw ko. Napaka ano ko na, napaka sensitibo ko na talaga. Oy.